Narinig mo na ba ang kwento ng binatang nurse na nagpunta sa isang lumang kubo sa Amerika? Akala niya'y simpleng gabi lang, pero nagsimula ang lahat nang marinig niya ang bulong na, "Wai kru, Wai kru," mula sa kawalan. Mula roon, unti-unting lumabas ang mga anino, mga gong na kusa nang tumutunog, at isang journal na may nakaukit na pangalan niya mismo. Ano ang sikreto ng kubo? Bakit siya ang napiling sisidlan ng espiritu? At hanggang saan ang kaya niyang gawin para makatakas? Kung gusto mong maramdaman ang kilabot at matuklasan ang buong misteryo, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na karanasan, mag-subscribe ka ng gayon, i-like ang video, at i-comment ang mga kwentong gusto mong isunod. Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, isang binatang nurse ang naglakad mag-isa papunta sa isang lumang kubo na tinutuluyan niya pansamantala. Tahimik ang paligid, tanging hampas ng hangin at langitngit na mga sanga ang naririnig. Mula sa malayo, kumikislap ang ilaw ng kubo na tila ba may nag-anyaya, pero may bigat sa dibdib niya na hindi niya maipaliwanag. Habang papalapit siya, naamoy niya ang halimuyak ng mga Thai incense na naiwan pa raw ng dating nakatira roon. Nakakaaliw sa simula, ngunit kalaunan ay naging masangsang, parang may halong dugo. Tumigil siya sandali, nanginginig ang kamay, pero pinilit pumasok. Sa loob ng kubo, makikita ang mga antigong gamit na may ukit na mga simbolong Thai. Mga gong na nakasabit, mga kahoy na estatwa ng mga Diyos-Diyosan, at isang lumang tela na ginamit pang ritual. Parang nakatingin lahat ng iyon sa kanya, parang sinusuri kung karapat-dapat siya roon. Bigla niyang narinig ang mahinang pagbulong mula sa sulok. Wai kru, a kru. Isang tradisyonal na panalangin na narinig niya noon sa ospital mula sa isang Thai pasyente. Ngunit sa oras na iyon, wala namang tao sa paligid. Kinabahan siya, pero pilit niyang nilakasan ang loob. Binuksan niya ang lampara at tinignan ang bawat sulok. Doon niya nakita ang isang piraso ng papel nakadikit sa dingding. May nakasulat na pangalan, at pangalan niya ang nakaukit doon. Naramdaman niyang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang lumingon, ngunit wala siyang nakita. Tanging anino lang ng kanyang katawan ang nasa sahig, ngunit tila may isa pang aninong nakatabi. Lalong lumamig ang hangin, at narinig niya ang mga yabag mula sa itaas ng kubo. Mabibigat na yabag, parang may naglalakad, pero malinaw na siya lamang ang naroon. Napatingala siya at sa pagitan ng mga kawayan na kisam, may matang nakasilip pababa sa kanya. Mata na walang puti, puro itim, nakatitig ng diretso na parang gutom na gutom sa kanyang kaluluwa. Napalunok siya, halos hindi makahinga. Kasabay nito, bumuka ang mga gong na nakasabit sa dingding at kusa itong umalingawngaw ng sabay-sabay. Isang alingawngaw na parang dasal, parang orasyon, na pumipintig sa kanyang tenga at dibdib. Bumalik sa isip niya ang mga kwento ng kanyang Thai kaibigang doktor, na may mga ritual daw sa kanilang bayan kung saan ang mga espiritu ay kinukulong sa loob ng mga estatwa at gong. At kapag may banyagang pumasok na walang pahintulot, ang espiritu ay maghahanap ng bagong tahanan. Narinig niyang muli ang bulong.
Mas malinaw ng gayon. Hindi ka makakaalis. Dahan-dahang gumalaw ang mga estatwa, isa-isa, nakatingin sa kanya, nakangiti na malamig. Ang kanilang mga labi bumubuka na para bang may sasabihin. At mula sa mga labi ng kahoy na estatwa ay lumabas ang isang huni na parang sabay-sabay na paghinga ng mga patay. Tumindig ang balahibo niya, halos mabingi sa tunog na sumasapaw sa buong kubo. Napaatras siya, hawak-hawak ang kanyang dibdib, mabilis ang tibok ng puso. Ngunit sa bawat pag-atras, parang mas lalo siyang nilalamon ng dilim. Ang ilaw ng lampara ay kumikislap, minsan nawawala, minsan bumabalik, at sa bawat pagbabalik nito, may mga bagong anino sa paligid. Napansin niyang ang pader ng kubo ay tila nagbabago ng hugis. Parang may mga kamay na unti-unting lumalabas mula sa kahoy, mga daliring mahahaba, humahaplos sa sahig, at unti-unting lumalapit sa kanyang mga paa. Napalunok siya, pilit hinuhugot ang sarili pabalik, ngunit tila ba may humihila sa kanya. Sa ibabaw ng mesa, nakita niya ang isang maliit na mangkok na puno ng pinatuyong bulaklak ng lotos at abo. Kasabay ng pag-ikot ng hangin, lumutang ang abo at bumuo ng hugis na mukha ng isang matandang monghe. Ang bibig nito ay gumalaw at nagwikang, "Ikaw ang napili, ikaw ang sisidlan." Napaatras siya, halos mapatumba, pero sa pagdapa niya ay tumama ang kanyang palad sa isang bagay na matigas. Isang lumang doornal, nakabalot sa tela may pulang mantsa. Binuklat niya iyon nang hindi sinasadya, at sa unang pahina ay may nakasulat na pamilyar na pangalan. Pangalan ng isang nurse na naglaho tatlong taon na ang nakalipas, at mula sa larawan sa pahina, nakita niya ang parehong unipormeng suot ng mga nurse gaya niya. Nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansin niya na sa mga huling pahina ng doornal, nakaukit din ang kanyang pangalan. Hindi tinta ang gamit, kundi tila dugo. At bago pa niya maisara ang doornal, bigla may kumalabog mula sa itaas ng kubo. Muling narinig ang mabibigat na yabag. Ngunit sa pagkakataong ito, dahan-dahan itong bumababa sa hagdan, bawat yapak ay parang may puwersang dumudurog sa hangin. Nang silipin niya, may anino ng isang taong nakasuot ng lumang damit na day na may ginto at itim na borda. Wala itong mukha, ngunit malinaw na nakatingin ito sa kanya. At habang lumalapit, humahampas ang mga gong ng mas malakas, parang sinasabayan ang bawat hakbang ng nilalang na iyon. Sa gilid ng kanyang paningin, gumalaw ang doornal. Kusa itong bumukas sa isang pahina kung saan may nakaukit na pangungusap. Kapag tumunog ang huling gong, wala nang makakalabas. Nanginig ang kanyang buong katawan habang dahan-dahang bumibilis ang tunog ng mga gong. Isa, dalawa, tatlo, bawat alingawngaw ay parang dumidiretso sa kanyang utak, pinupunit ang katahimikan ng gabi. Napatingin siya sa doornal na nakabukas pa rin sa sahig. Sa bawat tunog ng gong, nag-iba ang sulat sa pahina, para bang may invisible na kamay na nagsusulat gamit ang dugo. Ngayon, malinaw na ang nakaukit. Ikaw ang ikaapat. Nanlamig siya. Naalala niya ang nurse na nawala tatlong taon na ang nakalipas. Naalala rin niya ang dalawang pangalang nakasulat sa unang mga pahina ng doornal, parehong mga dayuhan, parehong misteryosong naglaho. Kung siya ang ikaapat, ano ang kahihinatnan niya? Nagsimulang manginig ang mga estatwa, gumagalaw ng sabay-sabay, nakatingin sa kanya, umikot na parang may sayaw na ritual. Ang kanilang mga bibig ay sabay-sabay na bumigkas ng mga salitang hindi niya maintindihan.
Thai man o hindi, para itong dasal ng mga patay na walang kaligtasan. Sa bawat hakbang ng nilalang na walang mukha, mas lalong dumidilim ang paligid. Parang sumasara ang kubo, nagiging isa itong malaking kabaong na hindi niya matakasan. Ang lampara ay tuluyang namatay, at ang tanging ilaw na naiwan ay mula sa pulang sinag na nagmumula sa mga mata ng mga estatwa. Hingal na hingal siya, desperadong humahanap ng paraan para makatakas. Bigla niyang naalala ang kwento ng kanyang day pasyente noon sa ospital, na ang espiritu, kahit gaano kalakas, ay hindi makapapasok kung may taong hindi kusang pumapayag. Pero paano kung ang mismong pangalan niya ay naisulat na sa journal? Iyon ba ay tanda na pumayag na siya, kahit hindi niya alam? Lumapit pa ang nilalang at ngayong nasa harap na niya, ramdam niya ang hanging galing dito, malamig, parang bulok na lupa. Itinaas nito ang kamay na mahaba, may mga kuko na parang bakal. Dahan-dahan nitong itinuro ang kanyang dibdib. At sa mismong sandaling iyon, tumigil ang lahat ng gong. Biglang katahimikan. Ngunit mas nakakatakot ang katahimikang iyon dahil naririnig niya ang sariling puso, mabilis, halos pumutok. Doon niya napansin na ang doornail sa kanyang kamay ay muling nagbago. Ngayon, hindi na pangalan ang nakasulat, kundi isang eksaktong oras. Oras na tatlong minuto mula ngayon. Napatulala siya sa oras na nakaukit sa journal. Tatlong minuto, parang isang countdown na hindi niya alam kung saan hahantong. Sinubukan niyang itapon ang doornail, pero parang dumikit ito sa kanyang kamay, ayaw kumawala. Narinig niyang muli ang mga bulong, mas mabilis, mas malapit. Wai kru, wai kru. Ngunit ngayon, parang libo-libong boses ang nagsasalita ng sabay-sabay, paikot-ikot sa kanyang ulo. Bawat bulong ay may bigat, para bang hinihigop ang lakas ng kanyang kaluluwa. Tinitigan niya ang nilalang na nakatayo sa kanyang harapan. Wala itong mukha, pero mula sa kawalan, dahan-dahang lumitaw ang anyo ng isang tao. Isang nurse, nakasuot ng parehong uniporme gaya niya. Maputla, nangingitim ang mga mata, at sa leeg nito'y may sugat na parang ginilitan. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makilala niya ang mukha. Isa iyon sa mga larawang nakita niya sa unang pahina ng doornail. Ang nawawalang nurse, ngayon ay nasa harapan niya. Ngunit hindi na tao, isa na itong sisidlan na espiritu. Unti-unting lumapit ang anino at sa bawat hakbang nito, nararamdaman niya ang pagbigat ng kanyang katawan. Parang hinihila siya pababa ng sahig, hindi na siya makagalaw. Pilit niyang kumakawala, pero ang kanyang mga paa ay dumikit na sa mga aninong gumagapang mula sa mga pader. Dalawang minuto na lang. Nanginginig ang kanyang mga kamay, pilit binubuklat ang doornail. Ngunit sa bawat pahina, isa lang ang nakasulat. Tumakbo ka kung kaya mo. Napalunok siya, namuo ang pawis sa kanyang noo. Ngunit paano siya tatakbo kung mismong sahig ay humahawak na sa kanya? Isang minuto na lang. Lumapit ang nilalang, inilapit ang bibig sa kanyang tenga. At sa unang pagkakataon, nakarinig siya ng malinaw na boses, malamig at mabigat. Ngayon, ikaw na ang magiging ikaapat. Kasabay nito, bumukas ang lahat ng gong ng sabay-sabay at isang liwanag na pulang-pula ang bumulwak mula sa mga estatwa. Tinangay siya ng liwanag at ang huling nakita niya bago pumikit ang kanyang mga mata ay ang doornail na kusa pang nagdagdag ng isang bagong pangalan sa listahan. At iyon ay kanya.
Pagmulat ng kanyang mga mata, hindi na siya nasa kubo. Nasa isang malawak na pasilyo siya, kulay abo ang sahig at walang katapusang dingding na may nakasabit na mga gong. Ang bawat hakbang niya ay umaalingawngaw, at sa bawat alingawngaw, lumalabas ang mga anino ng mga taong hindi niya kilala. Nilingon niya ang kanyang katawan. Naka-uniporme pa rin siyang nurse, pero ang puti ng kanyang damit ay puno na ng pulang mantsa. Sa kanyang dibdib, may nakaukit na simbolong Thai na kumikislap na mahinang liwanag. Napahawak siya, pero hindi niya iyon matanggal, parang nakaukit na sa kanyang balat. Habang naglalakad siya sa pasilyo, nakita niya ang tatlong taong nakatayo sa unahan. Pare-pareho silang nakasuot ng uniporme, pare-parehong maputla, at pare-parehong may sugat sa leeg. Dahan-dahan silang lumingon, sabay-sabay na ngumiti na malamig. Maligayang pagdating, bulong ng isa, boses na parang basag na salamin. Ikaapat ka na, dagdag ng isa, habang umaalingawngaw ang gong sa kanilang likuran. Naramdaman niya ang bigat sa kanyang likod. Nang lingunin niya, nakadikit na pala ang journal sa kanyang kamay muli. Ngayon, hindi na ito ordinaryong papel, para itong nagiging bahagi ng kanyang balat, kumakapit sa kanyang laman. Sa bagong pahina, nakasulat ang isang bagay na hindi niya maintindihan. Mga salitang Thai na nagliliwanag ng pula, kumikirot sa kanyang balat tuwing babasahin niya. Bigla, mula sa malayo ng pasilyo, may liwanag na bughaw na sumiklab. Isang pintuan, kakaiba sa lahat na nakita niya. At mula rito, may boses na tumawag sa kanya, hindi malamig, kundi pamilyar at magaan. Kung gusto mo makaalis, sundan mo ako. Napatigil siya. Sino yon? Bakit parang boses ng kanyang kaibigang Thai na doktor na naiwan niya sa ospital? Habang nakatitig siya sa bughaw na pintuan, unti-unting lumalapit ang tatlong espiritu, at ang kanilang mga matay kumislap ng pula. Walang nakakatakas dito, sabay-sabay nilang wika, habang nagsisimula ng umalingawngaw ang lahat ng gong sa pasilyo. Nanginginig ang kanyang tuhod habang nakatitig sa bughaw na pintuan. Ang boses ay patuloy na tumatawag, mas malinaw, mas mapilit. Bilisan mo bago magsara. Ngunit kasabay ng paglapit niya, humarang ang tatlong espiritu. Ang kanilang katawan ay nagsimulang mabali, nagkakandadurog, pero muling nagbubuo na parang walang hanggan ang kanilang lakas. Sa bawat paglapit nila, lumalalim ang pulang liwanag sa kanilang mga mata. Naramdaman niyang kumikirot ang simbolo sa kanyang dibdib. Parang may humahatak mula sa loob niya, gustong ilabas ang kaluluwa niya. Napahiyaw siya, hawak ang dibdib, ngunit mas lalong lumakas ang gong, bawat tunog ay parang pako na ipinupukpok sa kanyang ulo. Hindi ka makakatakas, bulong ng isa, habang iniunat ang kamay at halos mahawakan na ang kanyang mukha. Ngunit sa sandaling iyon, biglang uminit ang doornail na nakadikit pa rin sa kanyang balat. Mula rito, sumiklab ang bughaw na apoy na sumunog sa mga kamay ng espiritu. Napasigaw sila, umatras, at sa unang pagkakataon, nakita niyang natakot din ang mga ito. Mabilis niyang inangat ang doornail, hawak-hawak na parang sandata. Ngayon ay malinaw na ang mga salitang nakasulat sa pahina, isang orasyon, nakaukit sa lumang Thai script. Hindi niya alam kung paano, pero nagawa niyang bigkasin ito. Sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, umaalingawngaw ang bughaw na apoy, kumakalat sa paligid.
Ang pasilyo ay nagsimulang mabasag, ang mga gong ay pumutok isa-isa, at mula sa dulo, lalo pang kumislap ang pintuang bughaw. Ngunit habang lumalapit siya rito, may isa pang aninong humarang. Mas matangkad, mas mabigat, at mas nakakatakot kaysa sa tatlo. Ito ang nilalang na walang mukha, ngayon ay may maitim na maskara na ginto ang gilid. Hawak nito ang isang malaking gong na parang kalasag, at sa bawat hampas nito, bumabalik ang mga basag na pader ng pasilyo. "Hindi ka aalis," dumagundong ang boses nito, sabay hampas ng gong na nagpahinto sa kanyang paghinga. Sa lakas ng tunog, nalaglag ang journal mula sa kanyang kamay. At bago pa siya makagalaw, mabilis itong kinuha ng nilalang, itinaas, at muling isinulat ang kanyang pangalan. Ngunit ngayon, may kasamang isa pang salita sa tabi nito. Tagapagdala. Nanlaki ang kanyang mga mata nang mabasa ang bagong ukit sa journal. Tagapagdala. Hindi na lang siya biktima, may papel na siyang kailangang gampanan. Ramdam niya ang bigat ng mga salitang iyon. Parang may humahalo sa dugo niya, isang lakas na hindi niya maintindihan. Muli niyang hinawakan ang kanyang dibdib, at sa ilalim ng balat ay tila may kumikirot na apoy, bughaw at pula na magkasamang naglalaban. Humakbang ang nilalang na may gintong maskara, hawak ang malaking gong na kumikislap sa dilim. Sa bawat hampas nito, bumabalik ang mga espiritu sa kanyang paligid. Ngunit ngayon, imbes na takot lang ang naramdaman niya, may kakaibang lakas na nag-umapaw sa kanyang katawan. Dahan-dahan niyang inunat ang kanyang kamay. At sa kanyang palad, biglang sumiklab ang parehong bughaw na apoy na nakita niya kanina. Napaatras ang tatlong espiritu, humihiyaw, habang ang nilalang na may maskara ay tumitig sa kanya ng diretso, sa unang pagkakataon, parang nagduda ito. Ngunit wala siyang oras. Muling dumagundong ang gong, at naramdaman niyang nagsasara na ang bughaw na pintuan sa dulo ng pasilyo. Kailangan niyang pumili. Lalapit ba siya sa pintuan, iwan ang lahat, at tatakas na parang walang nangyari? O mananatili siya rito bilang tagapagdala, at gamitin ang bagong lakas upang wakasan ang sumpa ng doornal? Habang nakatitig siya sa pintuan, naramdaman niya ang bigat ng mga mata ng lahat ng espiritu. Parang naghihintay sila sa magiging pasya niya. At ang oras ay mabilis na naubos. Isang hampas na lang ng gong at alam niyang may isang bagay na hindi na mababawi. Sa huling dagundong ng gong, sumabog ang liwanag mula sa kanyang dibdib. Nabingi siya, halos madapa, ngunit hindi siya bumitaw. Hawak ang nagliliyab na journal, itinapat niya ito sa nilalang na may gintong maskara. "Kung ako ang tagapagdala," bulong niya, nanginginig ang boses, "ako rin ang magtatapos sa inyo." Bumukas ang mga pahina ng journal, mabilis, parang hinihigop ng hangin ang lahat ng salita. Isa-isang nawala ang mga pangalan, isa-isang nabura ang mga ukit. Sumigaw ang tatlong espiritu, nagkandurog ang kanilang mga katawan hanggang maging abo. Pati ang mga gong na nakasabit sa walang katapusang pasilyo ay pumutok at naglaho, parang hindi na kailanman umiiral. Ang nilalang na may maskara ay sumugod, hawak pa rin ang gong na parang sandata. Ngunit bago siya maabot, nilamon ito ng bughaw na apoy mula sa journal. Unti-unti itong nagliyab at mula sa ilalim ng maskara ay lumabas ang isang huni ng pagkatalo hanggang tuluyang naglaho sa kawalan. Huminga siya ng malalim, nanginginig, ngunit pakiramdam niya ay gumaan ang hangin sa paligid.
Sa dulo ng pasilyo, ang bughaw na pintuan ay muling bumukas, ngayon ay tahimik, kumikislap na parang paanyaya, hindi na isang bitag. Dahan-dahan siyang lumapit, hawak pa rin ang doornail na ngayon ay blangko na, wala ni isang salita. Paglapit niya sa pintuan, narinig niya ang mahina at pamilyar na tinig ng kanyang kaibigang doktor. Natapos mo, pero tandaan mo, binata. Ang sisidlan ay hindi kailanman nawawala. Nasa iyo na ngayon ang pagpili kung saan mo dadalhin ang bigat na iyan. Humakbang siya papasok. At sa pagdaan niya sa pintuan, unti-unting naglaho ang pasilyo, ang mga gong at ang lahat ng anino. Pagmulat ng kanyang mga mata, muli siyang nasa loob ng kubo. Tahimik, walang alingawngaw, walang espiritu. Nakatayo pa rin ang mga estatwa, ngunit ngayon ay tila ordinaryong kahoy na lamang. Sa lamesa, nakahimlay ang doornail, blangko, sarado, parang hindi kailanman ginamit. Huminga siya ng malalim, nagsimulang lumabas ng kubo. Sa unang pagkakataon mula nang pumasok siya, dama niya ang malamig na hangin ng gabi sa Amerika na wala ng halong bulong o anino. Ngunit habang lumalakad palayo, naramdaman niya ang bigat ng isang bagay sa kanyang bulsa. Hinatak niya ito. Isang piraso ng papel at doon nakasulat ang isang salita. Tagapagdala.